What's up mga kapatay gutom? So ito na nga ang ating kitchen guys. So hindi pa to finally guys na ano na ayos na ayos guys. Ito lang yung pinaka unang video natin guys na pinapakita ko sa inyo na konting nakaayos na tayo. So hindi pa siya masyadong organized. No? So nakikita niyo ganyan, hindi pa ako tapos dyan. So ito lang yung panimula, no. Siyempre ngayon pa lang tayo nag-aayos ng gamit simula kahapon na dumating tayo tsaka ngayong umaga. So ang aga natin gumising guys, so para mapakita ko nga sa inyo yung ating pag-aayos.
Maaga rin tayo natulog.
So, yan guys. So, ito na nga. Lilipat ko tong ating ano, lagay natin tong nabili nating ganito guys. So, na parang tray. Kasi hindi pa nga ako nakakapaglagay guys ng mga toyo-toyo natin dito sa condiments bottle. Yun. Kasi ang ganda nito guys, no? Itong condiments bottle na binili ko. May sticker na siya guys. Malalaman mo kung vinegar, uh, soy sauce, or whatever na ilalagay natin doon. So, yan. So, usog lang natin to. Yan. So, itong, ka itong counter, yung pinaka-ano nung table ko, parang nakukulangan pa ako sa haba niya. Dahil sa daming gamit ko na mai-display, guys. No? Grabe. Sana pala nagpalagay pa doon sa taas, guys, ng isa pang gantong kahoy, no? Para doon sa mga display ko. Ang dami kong display kasi, guys, na galing Japan. No? So, hindi pa natin mailalagay talaga lahat ng bongga, lahat-lahat to. Yan. So, nakukulangan pa ako guys dito sa atin. Kailangan ko pang magpagawa ng cabinet dito sa side natin, dito sa area dito. Para yung open din na cabinet na ganito, may mga shelves din pala siya. So, pag may nakita ako sa Lazada guys, nung talagang madali lang, yung inaano lang, binabarena lang ng mga plywood, papalagay tayo dito guys para hindi na tayo magbabayad ng labor sa mga gumagawa. Dahil kasi ibabarena lang yun guys. So, kulang tayo talaga sa mga shelves pa. So, sana magkaroon pa tayo ng shelf. So, yan. So, napakaganda nito guys, yung binili ko na patungan. Sa S M natin binili to guys. No, nasa five hundred plus ata ito guys. So, talagang, ano, talagang binili ko lahat guys to, itong mga to. Binili ko to ng, ano, maayos. So, yan guys. Ang ganda oh. Ay, ang ganda niya, promise guys. Mahal na mo. O, di ba? O, dito yung mga bottle. Ayan, guys. Ang ganda niya talaga. So, ganyan lang, guys, no? Ganyan lang kasimple, guys, yung pag-aayos natin. Hindi natin kailangan gumastos ng mamahalin. So, nasa diskarte lang natin yan kung saan tayo makakahanap ng mga pang-display natin, guys. Di ba? Yung mga ganyan. So, yan. So, ganito, guys. So, lipat ko siguro tong bottle na to dito. Alam mo guys, nahihilo na yung mga iba kong gamit guys. Palipat-lipat sila.
So, ayan, ganyan siya, guys. Tapos, ito yung ano ng mga bread. Lagayan ng bread. Pag bumili tayo ng tasty, di ba meron tayong lagayan ng bread. Ang ganda, guys. Natutuwa akong ganda. Mas lalo pa siguro, guys, kung pinabarnisan pa to, binarnisan. Itong wood natin. Kaya lang, guys, eh. As in, yung pagpunta ko dito kahapon, guys, medyo nadismaya ako dahil kasi itong tiles, guys, kinulang ng grout. Sobrang daming grout, guys. Tinipid niya yung grout. Hindi niya nilagyan lahat. Tapos dito sa cabinet na to, gusto ko sana dito sa may ilalim, guys, yung cabinet. May cabinet, guys, nakita nyo, yan yung cabinet. So yung cabinet to sa ilalim, guys, gusto ko sana meron siyang hilahan na gano'n, nilagay ng mga kutsara. So ang ginawa lang ni Kuya, straight lang siyang ganyan. Diba? Sana kung merong gagawa, diba? Kahit hindi sabihin ng kliyente mo yun. So ganun yung kusina kasi, diba? Meron siyang hilahan na gano'n, hindi lang as in straight lang siya. Diba? Yun. Siguro, ayun, wala eh. Ganyan. So, hindi pa natin naayos, guys, yung sa ilalim. So, ito muna yung mga pinapakita ko sa inyo. So, ito yung lagayan ng mga toyo-toyo, di ba? Di pa natin nalalagyan ng sticker, guys. Hindi pa natin nai-stickeran. <clears throat> So, pinagkakasya natin yung mga gamit natin. O, di ba? Lalo, lalo siyang gumanda, guys, nung binilang ko siya ng ganito. No? Nagkaroon ng ganyan. So, nandito pa yung mga ibang pang-display natin. Diba? Yung mga ibang pang-display-display. So, yan guys, oh, diba? Ang ganda, guys. Sobrang ganda ng mga gamit natin talaga. Nakakaaliw na ganito. So, lagyan ko na kaya, guys, yung mga ano natin, yung lagyan ko na, guys, no, kung ano ilalagay ko dito sa botelya. So, lagyan natin ng ano, ano yun? Edible, o edible oil. So, yun na nga guys, lalagyan na natin ng name tag yung ating mga oil. So, magsasali na tayo ng cooking oil dito, guys. So, ayan, naka-name tag na, edible oil nakalagay. Diba? Ang
Edible. Ako yun, edible.
so social.
Edible.
Shala, guys, shala.
Ano siya?
Maganda. <laughs> Social, shala.
Inshallah.
Yun. So, yun na, guys. Nagkamali nga ako ng bili dito. Meron na palang bagong labas na ganito, guys, na lagayan ng seasoning. Pag ginanon mo, matik na siya nabubukas. Guys.
So, yun. Grabe yung init dito, guys. As in talaga yung mukha ko, pawis na pawis.
At least healthy ka, di ba?
Mamaya may rashes na naman ako.
Na healthy yun. Kailangan lumabas yung mga pawis.
So, nakakabanas tong rubber na to. Hindi ko malaman kung ilalagay ba tong rubber na to. Ay, hindi pala. Tinatanggal pala yung rubber na yun. So, yun na nga guys. Ganito. Makikita nyo ba? So, yan. Tapos, yung isa naman, yung cooking wine, soy sauce. So, dalawang oil siguro lalagay natin. Ano ba to? Ah, toyo, suka, mantika. Ano yung isa? Ano yung cooking wine? Ah, vinegar. To. Ah, may suka na. Vinegar na lang muna yung isa. Yung isa, vinegar. So, na ano ko guys, pinapantay natin. Sana pantay siya. Hirap pantayin. Grabe, lahat ng electric pan. Ang init guys, grabe. Tangina. So, ayan, nilagyan ko na ng vinegar. May vinegar na dyan. Tapos yung isa, oil ulit guys. Kailangan ko kasi dalawa. Ay, di, soy sauce muna yung isa. Soy sauce. Yan. Shala. Tapos to guys, so nilagyan ko na yung mga lagayan natin ng mga pasta, di ba? So, unahin muna natin yung ating cooking oil. Ito yung ating cooking oil, guys. Cooking oil. Tapos yung suka, di ba? Suka. Tapos, meron pa akong bawas na Kikkoman. So, isasalin ko na. Yung bawas natin Kikkoman. Ay, hindi pala. Hindi pala Kikkoman, guys. Yung bawas. Ito. Tapos, yung ating vinegar, ah, patis. Salin na rin natin dyan. So, ito yung mga isasali natin, guys. Nakikita nyo yung mga sasali natin. Yan. So, ano na. Ay, hindi na sinasabi ko, bumagsak siya. So, ingatan lang natin kasi yung mga bottle yan. So, yan. Unahin muna natin yung soy sauce, guys. Soy sauce. Yan. Ating soy sauce. Yan, guys. Soy sauce.
Tapos, ito, hindi ko nalagyan yung isa. Yung isa hindi ko nalagyan. Ah, sa, ano yun? Sa patis, no? Soy sauce. Ano yung cooking wine, mahal? So, hindi natin malaman. Ito muna suka, guys. Suka. Lagay din natin yung suka natin. Ang hirap. So, yan.
Di ba pagka nagluluto sila yung mga chef, cooking wine?
Oh, ayan. Suka. Suka naman. So, yan. Suka natin. Guys! Guys! So, hayaan muna natin ganyan na hindi siya puno. So, ganyan. So, ating coconut oil next. Next naman yung ating coconut oil. So, coconut oil talaga ang ginagamit natin, no? Para may laban tayo kahit papaano, guys, no? Kasi coconut oil yan. So, hindi naman natin maiiwasan, guys, na hindi gumamit ng mantika. Kasi pag nagigisa tayo, konting-konti lang naman, di ba? So, yeah, coconut oil, guys. Kita nyo ba? Bongga. So, coconut oil na lang din siguro lagay natin doon sa isa. Huwag na tayo magpatis. No? Mas kailangan natin kasi maraming oil. Tingin nyo. O, patis na lang, no? <laughs> Ginagulo. So, patis na lang yung isa. O, yan. Hindi nga lang puno lahat, guys. Hindi nga lang puno. So, hayaan na natin siya. So, yan guys. Kompleto na ang ating mga ano. Wala lang name tag yung isa, guys, no? So, yan. Kompleto na, guys. So, nakakatuwa naman at kompleto na siya. Yan. So, nilagyan ko lang siya ng harang na ganyan, guys. O, para, ano, lagyan natin ng konting dapat meron doon something na pabigat doon. Yan. So, yun na, shinare ko lang sa inyo, guys, ang ating hindi pa masyadong tapos, guys, na ating kusina, guys. Ito pa lang yung panimula ng pagbablog natin, guys, no? So, maraming salamat ulit sa mga bago subscriber ni Amore Vlog. So, don't forget to subscribe to my channel, Amore Vlog, hashtag Patay Gutom and Lola Basyang Babu.